Pasensya ka na.
Mga-
Wala eh.
Wala yun, wala yun.
Nagkamali brother eh.
Wala yun, wala problema yun.
Ano? Mag- nagkamali talaga brother.
Wala, wala.
Inom tayo, inom. Ah, ano, ay, sabaw, sabaw, sabaw.
Ay,
Sabaw, sabaw, sabaw.
Ha?
sinigang, sinigang brother.
Sabaw, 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 sabaw.
Sayang yung luto ko eh.
Wala yun, wala yun.
Hindi brother.
Pasensya ka na rin. Pasensya ka na sa akin.
Wala brother eh. Kamali eh.
Wala. Nagkasalubong lang tayo. Wala yun.
Ah, Alam mo naman ako eh.
Wala, wala. Salubong lang yun, tol. Alam mo naman din ako, siyempre, nung ano, dumepensa lang ako, tol.
Ano sa mata?
Nung sinugod mo ako, dumepensa lang ako. Di ba?
Kuya, ano ko pre?
Hindi ko naman hindi hindi depensa yung sarili ko, tol. Tol, sabi ko, di ba, inawat na kita, tol.
Okay na tong Catherine. Ako kung may laptop.
Pasensya ka na, tol. Gumano na ako. Pasensya ka na sa akin.
Oh, daan natin.
Wala yun.
Ha?
Wala yun, wala yun.
Tinuturing ko kayo kapatid brother eh.
Mas lalo na ako, tol. Tangina. Ano ba naman ang pagsasamahan natin dito?
Eh, ayo. Ayoko, ayokong sisihin niyo ako dahil hindi niyo natanggap yung benefits niyo dahil sa akin.
Mo bitaw ko ng tanan animal. Okay ni mabili ko laptop yata na.
Hindi. Wala yun.
Ako nabigla lang talaga ako kanina. Putang inang Lorna kasi yung pisting niya.
Eh, huwag natin sisihin yun. Wala yun.
Ah, misunderstanding lang ganun talaga yan.
Misunderstanding lang yun, bro. Eh ako, kasi nung, ano, wala, wala.
Wala eh. Bro, ano bro, dito tayo bro.
Eh, kain tayo, kain.
Wala, kain tayo. Wala yun, wala.
Brad, ano bro? Di, na-explain na namin bro.
Kain, kain, kain. Ito, kutsara.
Na-explain na namin yung nangyari kasi.
Wala yun.
Isipin nyo, ah, ang kaya tayo nagsimula dyan, magka...
Na-explain na namin yung nangyari.
Hindi sabi, hindi sabi ko, di ba? Kanina, nung ano, di ba?
Tara bro, tara bro.
Hindi, paliwanag lang ako, ah.
Problema.
Oo, oo, oo. Sige, sige.
Paliwanag lang ako.
Liwanag.
Nung lumabas siya, di ba? Inano yung TV, di ba? Ah, gumano yung TV, nawakan ko. Sabi ko, tol, sandali lang.
Oo.
Sandali lang, sabi ko. Ano lang, eh, di kasi nabuksan yung pintuan.
Oo.
Nagka-diferensya. Eh, bumanat kagad siya, di ba? Nung bumanat siya, tinamaan kagad ako. Pak! Gumano na gano'n. Dinipensa ko na kagad siya.
Tumakbo si Andy eh.
Oo, dinipensa ko na agad siya.
Oo.
Eh, bumabanat pa rin siya. Ako, sandali, pak, gumano na ako. Teka lang, umawat si Andy, gumaganon. Eh, na ano rin ako, parang na-blackout na rin ako. Yun lang ang...
Iniisip ko, laptop ko eh. Nandyan laptop ko eh.
Oo. Yun din ang pagkukulang ko, tol.
Kaya ay ano ko.
Mali din ako dahil nagpadala rin ako dun sa, ano ba?
Biro lang yun.
Oo.
Diba?
Mga biro-biro lang yun.
Mga biro.
Pre, may kanin pa ako doon, oh.
Kasi minsan ang biro na ano eh. May limit
Nagpadala rin ako dun sa, ano ba, sa init din ba ng ano, yung, siyempre tinamaan na ako eh.
Okay. Ang problema yun natin, wala yung problema bro. Ang problema yung pulis pumunta rito.
Oo. Oo. Kasi tinamaan na rin ako, tol. Wala na sa akin yun, tinamaan na rin ako, nag-init na rin ako eh. Pasensya na kayo. Hindi naman ako, magkakapatid tayo, tol, hindi ko gagawin sa inyo yun.
Siyempre, ano tayo dito?
Hmm.
Kain muna, kain, kain, kain.
Video. Walang video ko, walang video.
Naghanap ako dyan, Brad. Meron dyan sa may.
Sting, butang na video ato. Guba oh. Brad, daghang guba, Brad.
Hmm? Ibang ko mga ano
Ay, dahil.
Wala na?
Listing loob na.